Mabibili na ang twenty pesos kada kilong bigas sa ilang pamilihan simula sa Mayo. Para mawala ang duda sa kalidad ng murang bigas, isinaing at tinikman ito ng mga opisyal ng Department of Agriculture. Nasa frontline ng balitang yan, si Kari Cator.
Sa harap ng media, kumain ng kanin si Secretary Francisco Tiu Laurel at ang iba pang opisyal ng Department of Agriculture. Pinatunayan nilang pagkain ng tao ang twenty pesos kada kilo ng bigas na ibebenta ng gobyerno. Matatanda ang binatikos ni Vice President Sara Duterte ang twenty pesos na bigas. Baka raw pagkain ito ng baboy at hindi ng tao. Kanina ibinida ng D A ang kalidad ng bigas mula sa National Food Authority. Bagamat mas durog ng bahagya kumpara sa ibang commercial rice, malambot at maputi ang kanin ng maluto na.
Uh, This is basically the twenty-nine and the thirty-three. So it's the same rice. Kaya nga yung sinasabi nila na pangit ito, o kaya uh, ayoko nang banggitin yung sinabi ng ating uh, isang political leader. That is the least of my problems eh.
Target mapaubos ng D A ang three hundred seventy thousand metric tons ng N F A rice sa pilot run ng programa hanggang Disyembre. Sisimulan nila ito sa Visayas sa May one, pagkatapos ay May two naman sa Metro Manila at iba pang probinsya. Una nang pinayagan ng COMELEC ang paglalabas ng four point five billion pesos na pondo para sa naturang programa. Pero kailangan pa raw ng hiwalay na permiso para maibenta ang twenty pesos na bigas sa ilang Kadiwa store at mga lokal na pamahalaan dahil sa umiiral na election spending ban. Kung di mapagbigyan, baka pagkatapos na raw ng eleksyon sa May twelve matuloy ang bentahan. Para maibenta ang twenty pesos na bigas mula sa N F A, maghahati ang national at local governments sa subsidiya. Bukod sa Visayas, sa piling Kadiwa stores at mga L G U sa Metro Manila at Karatig na rehiyon, mabibili ang twenty pesos na bigas. Kung makikita nyo, puro gulay lang at walang ibinebentang bigas dito sa Kadiwa store sa labas ng Department of Agriculture. Tinigil daw kasi muna talaga nila para paghandaan ang pagbebenta ng twenty pesos na bigas. Yan din daw yung tinitinda rito dati na twenty-nine pesos kada kilo. Sa ngayon, sa palengkeng ito, forty pesos kada kilo ang pinakamurang bigas, habang umaabot pa rin ng sixty-five pesos ang bentahan sa iba. Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.